Ayun, ito na nga yung ating gagawin ngayong araw nito, yung ating uh, sitaw. Yan. Kaya ating gagawin ngayon ng uh, masarap na luto ngayon. Kaya habang tayo ay nagpiprepare ng ating mga gagawin ngayong araw, ay hayaan niyo akong samahan muli hanggang sa dulo ng ating munting video. Kaya tara na! So, dito na nga yung ating uh, nadaan ng uh, dalawang balot na sitaw dyan sa tabi-tabi. Ayan, bumili ako niyan para yan ang ating uh, magiging masarap na menu ngayong araw na ito. Kaya yan ay medyo uh, medyo malaki-laki o mahaba ba yung pagkakaputol-putol ay ating uh, binawasan pa ng kaunti. At mm, yung mahaba lang ang medyo niliit-litan natin. Hindi ko na masyadong naabot ng ating video, napalayo yung ating camera, kaya okay naman, kitang kita pa rin naman yan mamaya maya mga ka-extra pag tayo ay nagsimula ng magluto. Ayan. Ayan oh, na tama na lang yung kanyang haba. Ayan. At ito naman yung ating uh, bawang, sibuyas at saka yung siling, uh, yung, yung bell pepper. Ayan. Ayan. Medyo hirangin pa uli natin ng kaunti, baka merong natira pa tayong mahaba na putol. Ayan. Okay na yan. At huhugasan na lang natin yan. Ayan. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano hinugasan natin, at lahat naman ay alam na yan ang gagawin pagka tapos, eh, siyempre unang-una hugasan na. Ayan. At ito na, simulan na natin na magbalat ng ating um, bawang at saka yung ating sibuyas. Ayan. Para yan ang ating gagamitin pang uh, gisa. Ayan. Ayan, medyo mm, mapurol-purol ng konti yung aking kutsilyo. Kaya napasobra na ng laban ng maigi yung ating kutsilyo ngayon. Ayan. Yan na, ang hiwa ay tama lang, depende sa inyo sa paghihiwa ng inyong sibuyas. Oh, sa akin ay medyo pinong ganyan yung aking pagkakadali. Ayan.
At yan, habang guys tayo naghihiwa ng ating uh, ating mga panggisa, ay huwag natin kalimutan na share and subscribe yung ating munting channel. At syempre mag-comment na rin kayo para malaman natin kung mga taga-taga saan kayo. Ayan. Ayan, medyo makunat-kunat nga lang magtanggal ng balat ng ating bawang. Masyadong dikit na dikit sa kanyang laman yung ba yung kanyang ano, balat. Ayan. Pasamantala ko muna hugasan saglit yung ating uh, bell pepper para malinis na pagkahiwa natin. Ayan. Isa lang yung aking inihalo dyan. Kasi yung ating bell pepper na yan ay medyo may halang kasi may pagka Tagalog ang pagka bell pepper niyan, kaya ay ganyan kaliit. Ayan. Ayan. Natapos na nating mahiwa. Ito naman yung ating uh, panghalo, yung ating karne. Yung ating karneng ihalo dyan ay inadobo ko na yan para mas masarap na masarap yung kanya magiging lasa. Ayan. Tapos yung ating karneng yan, ihiwain natin para medyo pumino-pino. Sigurado pagka ganyan yung mga ginawa nyo mga ka-extra, na yung mga panghalo sa mga gulay na ganito, ay tiyak na masisiyahan kayo. I-try nyo ito mga ka-extra at mm, siguradong mamaya't mayain nyo yung mga ganyang uh, panghalo pagka kayo ay mga magsisipag uh, gulay. Dahil dyan, pagka naluto na niya sa kanyo ihalo, ay tiyak tiim na tiim na dyan yung lasa. Kaya tapos igigisa ulit nyo yan ng panibago. Nako, sigurado mapapawaw kayo mga ka-extra. Ayan.
Matapos na nating hiwain yung ating panghalo, ayan na, nagsalang na ako ng ating uh, pagigisahang kawali. Uh, para tayo mamaya may makapaglantakan ng pagkain. Ito yung mga saglit lang naman, mga ka-extra lutuin itong uh, ganitong gulay. Mm. Tapos kung gusto nyo, o depende sa inyo mga kagustuhan, mga ka-extra, uh, pwede nyong half cook ang inyong luto dyan. Mas masarap kung half cook lang ang uh, luto nyo sa sitaw. At siguradong uh, andyan lahat ang sustansya. Yan, nilagay ko na yung ating uh, bawang na at saka yung ating sibuyas para siya na natin paggigisahan. Yan.
Ano yun, M J?
Yeah. Saka na natin ilagay yung ating um, bawang. Inuna ko nga pala yung ating sibuyas doon. Ah. Pagka medyo naramdaman nyo ng nangangamoy na siya o humahalimuyak na yung kanyang aroma, ayan, pwede. Saka natin isunod na yung ating karne. Ayan.
Wala na akong vape.
Ano yung ating karneng gisado. O, yung inadobo ko na rin yan kanina. Hindi ko na lang pinakita sa inyo mga ka-extra yung ating uh, kapag adobo ng ating uh, panghalo. Hmm. Ayan. Tamang-tama na yan mga ka-extra. Pwede na nating uh, ilagay yung ating sitaw. Ayan. So, haluin natin ng kaunti para yung ating karne ay humalo na sa kanya. Yan, lalagyan na natin ng uh, ating panimpla. Yung ating toyo, kaunti lang muna yung ating ilagay. Baka medyo mapaalat kasi yan ay yung ating ihalong karne dyan ay timplado na. Kaya hindi na natin masyadong damihan. Pero mamaya ma- natin dagdagan ng toyo pagka medyo kinulang tayo ng kaunti sa lasa. Ayan. At inilagay ko na rin yung ating kaunting suka.
At yan na, yung ating bell pepper, mga ka-extra. Siyempre, yan ang hindi mawawala. Yung pampabangon lalo, yung ating mahiwagang paminta. Ayan. Pagkatapos yan, uh, nakita nyo medyo kumukulo-kulo na yan. Ay, siyempre, ay kailangan nyo ng maganda ng inyong mga kanin at saka yung pinggan. Siyempre, lalagyan nyo ng inyong kanin mga ka-extra. Ayan. Para mamaya-maya ay makipag mm, kagulo na kayo rito sa ating kainan. Ayan. Idagdagan natin ng kaunting tubig para masigurado nating lutong-luto o lumambot yung ating gulay. Kaya kung tutuusin mga ka-extra, okay na yung ating gulay niyan. Sa iba kasi mas mas ganda yung half cook. Kaya lang ako may mga kasama mga ka-extra, kaya medyo lalabog-labugin ko ng kaunti. Ayan. Titikman natin kung ano ng lasa. Ayan, umaatikabok na ang ating amoy ng ating masarap na adobong uh, sitaw. Ayan. Kaya pwede na kayong kumuha ng inyong mga pinggan at lagayan nito para kayo magsimula na magsikain, para hindi na kayo nag-aahot lusong yung mga lalamunan sa amoy mga ka-extra. Ayan. Kaya habang kayo naghahanda ng inyong kakainin at kumuha kayo ng gulay, ay huwag niyo kakalimutan naman na i-subscribe at mm, i-share yung ating mamumunting channel. Ayan. Para malaking tulong yun sa lahat, yung mga subscriber natin dyan. Shout out sa inyong lahat mga ka-extra. Ayan.
Medyo kinapos tayo sa toyo. Medyo maputla kasi yung ating ka, uh, lagay, kaya nagdagdag ako ng kaunting toyo para maganda-ganda yung kanyang kulay mga ka-extra. Uh,
Kain na tayo guys.
at yan na, okay na yan. Pinatay ko na yung ating kalan.
Adobo.
At yan na, syempre, maglalantakan na tayo ng pagkain. O, yan na siya, mga ka-extra. Ayan. Maraming maraming salamat muli sa inyong lahat na walang sawang pagsubaybay dito sa ating mamunting channel. Kaya bye-bye mga ka.